High blood ka ba today? Halika, dagdagan natin yan. Joke lang. Today ay gagawa tayo nitong sobrang lutong at nakakaputok-batok na classic chicharon. Napanood ko lang kasi to somewhere at sinubukan kong gumawa for the first time and thankfully nagawa ko naman ng maayos. Tara, ituturo ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. Meron po tayo ditong nabiling isa't kalahating kilo ng balat ng baboy. Yung ibang balat merong konting taba, yung ibang balat naman ay wala. Pero alin man po sa dalawa ay pwede nating gamitin. Murang-mura nga lang po natin nabili yan guys, seventy pesos per kilo ang balat ng baboy. Bali nasa one hundred pesos po ang ginastos natin sa pagbili nito. Hugasan lang muna natin ng dalawang beses ang balat ng baboy para mawala yung mga dumi-dumi na nakakapit dito. Pagkahugas ng mga balat, ay pwede na natin itong hiwain ng pa-strips. Bali ganyang hiwa po ang ginawa natin dyan. Ganyan po kasi talaga yung nakikita kong hiwa sa mga nagagawa ng chicharon. Hiwain lang natin lahat ng yan hanggang sa matapos tayo. Pagkahiwa ng mga balat ay isasalang na natin yan dito sa ating lutuan. Di pa po pala nakabukas ang apoy natin dyan guys. Bali maglalagay lang po muna ako dyan ng asin para may alat factor na ang ating gagawing chicharon. Halu-haluin lang natin yan para lahat ng balat ay malagyan ng asin. Then maglalagay din po tayo dyan ng kaunting-kaunti lang na tubig. Then haluin ulit natin yan at saka natin buksan ang apoy sa medium to high heat. At tatakpan natin yan para mas madali itong kumulo. After ng mga ilang minuto ay kukulo na din po yan syempre. Buksan lang muna natin ang takip at halu-haluin natin itong muli. Guys, meron po tayong iba't ibang paraan ng paggagawa ng chicharon na at isa po itong paraan na ito sa mga napanood ko. Meron kasing ibang binibilad pa sa araw yung balat ng baboy para mas maging maalsa at maumbok. Yung iba naman po ay diretso luto na. Depende kasi yan kung pambenta ba ang gagawing chicharon or pangkain-kain lang. May kanya-kanya din po tayong teknik sa pagluluto nito. At kung may alam ka pang ibang teknik, ibahagi mo na yan sa ating comment section para naman mabasa naman ng iba nating taga-subaybay. Mga ilang minuto lang ng paghahalo-halo natin dito sa ating balat ng baboy, ay lalagyan na natin yan ng about two cups lang ng mantika. Ito po ay para mas magmantika pa itong mga balat ng baboy. Lulutuin lang natin yung mga balat sa medium heat hanggang sa maging brown na ang mga ito. Sa process na ito guys, kailangan po ay samahan natin ng konting ingat. Medyo natilamsik kasi ang mantika nito habang niluluto ito. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa niluluto natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo ang proseso natin sa paggagawa ng chicharon, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Delicious Crispy Chicharon!" Maraming salamat po! Yan guys, makikita ninyo dyan na nagdidikitan na yung mga niluluto nating balat ng baboy. Which is okay lang po naman iyan. Naglalabas na kasi yan ng fats at unti-unti nang naluluto. Lulutuin pa natin yan ng mga ilang minuto pa.
After ng twenty-five minutes sa pagluluto natin sa mga balat, ay ganito na po ang magiging itsura nito. Naging matigas na at naprito na talaga ng tuluyan. Kapag ganyan na po ay maaari na po natin yung hanguin isa-isa. Fast forward ay ito na po ang balat ng baboy. Pinalamig na natin yan ng isang oras at ganyan na po yung kinalabasan. Para na din po siyang chicharon pero hindi pa po fully cooked. Ang tawag nila dito is inantala. Inantala kasi natin yung pagiging chicharon nito kaya yun ang tinawag. Dito po uli sa ating pan na may mantika, ay dyan po ulit tayo magluluto ng gagawin nating chicharon. Ilalagay na natin sa high heat ang apoy natin dyan guys para mas bumusa or magpop ang balat ng baboy. Pag mainit na mainit na yung mantika natin, ay pwede na nating ilagay yung inantala nating balat ng baboy. Unti-unti lang muna ang paglalagay para magkasya ito sa ating pan kapag umalsa na ang balat. Mga two to three minutes lang natin yan lulutuin dito guys. Basta magpop ang mga balat nito, ay okay na okay na po yan. Tingnan nyo naman yan guys, legit na chicharon talaga no. Kapag ganyan na ang pagkakaluto ay maaari na natin yang hanguin. And ready to serve na itong napakalutong at nakakaputok-batok na classic chicharon. Tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!